Ay, dali mo nga ni.
Dali mo na.
Kasama na yan.
Kasama yung timba. Dali ko na sa halaman. Ilalagay natin sa tabing sapa para hindi mamatay.
Ganda ni Jimmy Lino.
Ah, ito yung binigay mo. Eh, taas man din, oh.
Ganda na yun. Ito, kasama pa sa pagitan niyo kaya? Hindi na.
Ha?
Kasama pa sa pagitan. Mga Gmelina.
Oo, yan Gmelina lang yan. Ikaw may tanim yan. At pero nahingi naman niya yung maliliit na yan. Ay, malaki niya. Yung mga hindi pwedeng power source na. Wala matitira.
May GR na nakalagay, oh. Yara ka. Kasi ito kaya hindi ito, ya.
Alin? Hindi. Hindi kasama sa binabenta yung kabila niya.
Ayan, kasama na.
Ito, pero mauna ito muna inadaan natin. Ito sa next year.
Ah, ibig sabihin kasama sa titulo ito, ya.
Oo.
Kabak na yan.
Lahat yan, isa ang titulo niya. Isa, tapos pinaghati-hati ng tatlo.
Parang yan, naging tigta 2 hektarya na ya.
Ha?
Parang nangyari tigta 2 hektarya.
Oo, 2 hektarya mahigit.
Mahigit ang isa. May 0.3 ay.
0.3 ito ay.
6.3. Ibig sabihin may point na natitira.
6.3 ito. Pagod umakyat.
Kamusta kayo mga nagasili dun?
Ayan, kalabaw pala nun ay.
<laughs> Nalayo.
Ang layo ah.
<laughs> Si Ban daw po makuha?
Saan dito ang pagitan? Ayan, papalagyan ko muna ng. Yan ay. Ay, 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 sila. Yung kahoy niyan. Hagip yan yung niyan. Mamaya eh. Papadami muna dyan sa tayo niyan.
Utak din.
Paano mami naturo niya?
Hindi ko mahawakan yung tinda.
Yung naturo niya.
Ako kuya.
Sakop daw yan nyog na yan. Ah. Ang dami ng nyog dito. Oh. Ay, ba't yung nyog yung isa may natirang tuyo ay?
Ha?
May natira man yun ay. Na isa.
No, hindi abot ng kahoy.
Ah. Ang daming bunga ng buli oh. Sarap niyan.
Ano gawin niya dyan?
Na matamis yan nung buko pa, eh, ngayon hindi na makakain yan.
<laughs> Agan lalaki pati nan. Ah, kawitin.
Kinakawit natin yan pag akuhain.
Tapos ito liglig ang kasama. Papaharapin dun.
Ito.
<laughs>
Hindi na ma...
Pag hindi buhay yan sa tarami na yan.
Pag hindi akyat ni.
Asaluhin daw.
Pag hindi sinali ang tuliglig ay. Nawalang nga pa na naman ay.
<laughs>
Tapat daw naman ay tapat nga ano ay.
Ganun siya kabait, bro.
Tingnan niyo, kung saan sa turo niya.
Ba't pala ko yung may ano, yung may pamblog baga, yung holder nito.
Ha? Oo. Hindi ako nakapagdala.
Para hindi galaw siya ng galaw.
Patana mo dito at baka palayo. Saan?
Takot ito kuya?
Baka ito yung kahoy na ito ay sakop ito.
Yan nyug na yan.